Para sa ating headlines. Bagong gusaling sambahan ng lokal ng Bangued, Distrito Eklesyastiko ng Abra, itinalaga sa Panginoong Diyos. At pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos sa lokal ng Payatas, Distrito ng Quezon City, masiglang ipinag-anyayan ng mga kapatid. Yan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Para sa mga detalye ng ating mga balita, nagniningning sa kagandahan ng bagong gusaling sambahan ng lokal ng Bangued, Distrito ng Abra. Bawat bahagi at disenyo ng pagkakagawa ng edipisyong ito ay hindi tinipid. Bagkus nagpapatunay pa ito na nagagamit ng maayos ang pananalapi ng iglesia na mula sa kusang loob na handog ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Tunghayan natin sa balita ni kapatid na SJ Macalalad ang dakilang biyayang espiritual na idinulot sa mga kapatid ng unang pagsamba sa bagong gusaling sambahan.
Sa pamamagitan ng isang tanging pagsamba ay itinalaga sa Panginoong Diyos ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Bangued dito sa Distrito Eklesyastiko ng Abra. Alas 7 ng umaga ang nakatakdang oras ng pagtatalaga ng bagong gusaling sambahan, ngunit madaling araw pa lamang ay nagdatingan na ang mga dadalo sa pagsamba. Lubos na pinaghandaan ito ng mga kapatid sapagkat ito ang sentro ng kanilang distrito.
Sabik na sabik po ang mga kapatid na maitalaga na po sa Panginoong Diyos ang napakaganda at maluwalhating gusaling sambahan. Sapagkat sumasampalataya po ang mga kapatid, dito po natin isinasagawa ang ating mga pagpupuri, mga pagsamba, at kapag ka tayo po ay nanalangin dito sa loob ng gusaling sambahan, ay pakikinggan tayo ng ating Panginoong Diyos.
Hindi nabigo ang pag-asa ng mga kapatid na lalo silang titibay sa kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos. Pinangunahan ni kapatid na Arnel Tumanan, ministro ng Ebanghelyo at isa sa mga pangunahing katuwang ng tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo Manalo, ang pagtuturo ng mga salita ng Diyos.
Naunawaan po namin mula sa pagtuturo na ngayon meron ng gusaling sambahan ay dapat bilang may tungkulin, amin pong pagsisikapan na mapagtalagaan ang tungkuling kaloob at lalo mahikayat namin sa mga kapatid na magpakasigla sa mga pagsamba na isinasagawa dito sa bagong gusaling sambahan.
Napuno ng inspirasyon ng mga dumalong kapatid at bakas sa kanilang mukha ang kasiyahan sa pagkakaroon ng isang bago at modernong gusaling sambahan.
Pinaalala po na ang dakong ito ay dakong panalanginan. Dito po tayo nananalangin at nakahanda po ang Diyos na laging makinig sa ating mga panalangin. Alam naman po natin ang ating Panginoong Diyos, hindi po nagkukulang sa paglingap at pagmamahal.
Lubos ang pagpapasalamat sa Panginoong Diyos ng mga tagalokal ng Bangued dahil sila ay napatayuan ng isang bago at modernong gusaling sambahan.
Una po, nagpapasalamat po kami ng aking sambahayan sa Panginoon Diyos. Pinatayuan po kami ng tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, ng isang napakagandang sambahan. Aking sambahayan, patuloy po kaming magpapakasigla sa mga paglilingkod at patuloy po kami makikipagkaisa sa lahat ng gawain sa loob ng Banal na Iglesia.
Sa distritong ito, anuman po ang mangyari, maglilingkod po kami sa Panginoong Diyos upang magtamo ng kaligtasan. At sa ating pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, maraming maraming salamat po sa pagmamahal, pagmamalasakit ninyo sa amin. Sa pamamagitan po ninyo ay nagkaroon po kami ng napakaganda, napakalaki at maluwalhating gusaling sambahan.
Mula po rito sa Bangued Abra, ako po si kapatid na SJ Macalalad para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Samantala, isang musical evangelical mission ang matagumpay na idinaos sa Distrito Eklesiastiko ng Rizal East. Aktibong ipinag-anyayan ng mga kapatid ang pag-aaral ng mga salita ng Panginoong Diyos sa kanilang mga mahal sa buhay at kaibigan. Si kapatid na Aaron Casas ang magbabalita.
Ang mga kapatid sa distrito ng Rizal East ay masiglang nagsagawa ng Musical Evangelical Mission. Isinagawa ito sa Binangonan Auditorium sa pangunguna ng mga ministro at ministerial worker. Nag-anyaya naman ang mga kapatid ng mga panauhin na dadalo at makikinig ng iba't ibang awit mula sa INC Original Music.
Inilunsad ito ng ating namamahala dahil natatanaw po nila na magdudulot ito ng kasiglahan sa lahat po ng mga kapatid.
Ang mga performers ay naghanda naman ng mga awit mula sa INC Original Music at ito ay kinagiliwan ng mga kapatid at maging ng mga panauhin.
Nag-ensayo po kami tuwing araw po ng linggo para po mas lalong maging matagumpay po at maisapuso po namin ang aming pag-awit sa araw na ito.
Lubos na kasiyahan at ibayong kasiglahan ang naramdaman ng mga dumalo. Ang mga kapatid ay nagpahayag na patuloy na makipagkaisa sa mga aktibidad maging sa pagpapalaganap ng mga salita ng ating Panginoong Diyos.
Ang music ay universal language. Kaya mainam din po itong kaparaanan upang sa ganon ay maipakita natin sa ibang mga tao na tayo na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang ating pong mga ginagawa ay naglalayong bigyang kapurihan at kaluwalhatian ang ating pong Panginoong Diyos. At sa pamamagitan ng musika ay magkaroon din sila ng interes na makasama po natin sa isinasagawa po nating mga paglilingkod dito po sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Naging matagumpay ang isinagawang Musical Evangelical Mission at maraming panauhin ang nagpahayag na sila ay patuloy na magsusuri sa mga aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa bayan ng Binangonan, ako po ang kapatid na Aaron Casas para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Gaano man kaabala sa kanilang negosyo sina kapatid na Arman at Fedelita Torres mula sa lokal ng Payatas, distrito ng Quezon City. Lagi silang may panahon upang tumulong sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya sapagkat sinasampalatayanan nila na ang pangunahing katungkulan nila ay ang sundin at paglingkuran ng Panginoong Diyos. Tunghayan natin ang kanilang kwento sa balita ni kapatid na Jericho Bire.
Sa kasalukuyan po, ang pinagkakakitaan po namin ngayon ay may minamanage po kaming masasabing maliit na kumpanya. Ang negosyo po namin ay sa sports po. Bagaman nakapokus po sa malawak, sa construction po, kasi builders po yon, nakapokus po kami dun sa sports supply. Ang totoo po, kami po ang nag-supply po dyan sa NEU.
Sa amin po kumukuha ng mga basketball, fiberglass basketball board. Yan po yung kinabit po ngayon dun sa basketball po ng NEU. Ang scope po namin ay Luzon, Visayas, Mindanao po. Kasi meron po kaming website na pinagawa. Meron din po kami dun sa FB page. Tapos nakakarating po kahit sa ibang bansa. May mga client din po kami sa Guam, sa India. Once na umorder naman po yan, yung commitment po namin dun sa client, hindi po namin yun sinisira. Pag sinabi po namin na ganito namin ipapadala, yun po yung masusunod. Kasi base po dun sa usapan po, dun po sila makakakuha ng tiwala. Kaya hindi ho namin sinisira bilang Iglesia ni Cristo, talagang kasi pagka nag-inquire po sila dun sa FB page po namin, may automatic reply ano po yun. Tapos naglagay po ako doon ng bandila ng Iglesia ni Cristo. Kaya minsan may mga tumatawag na kapag ka nag-inquire po sila, "Kapatid po ba kayo?" Ganun po ang tanong. Nakukuha na po yung loob po nila. Kasi nga, mas may mga nagsasabi mga client namin na mas tiwala po sila sa mga iglesia.
Bilang katuwang po ni Ka Arman, ang gampanin ko po naman po sa business po namin ay sa finance naman po ako. Sa mga paperworks, sa akin po lahat po yun.
Sa buong oras ng pakikipagkwentuhan namin kina kapatid na Arma at kapatid na Let, napansin namin ang kanilang napaka-hectic na schedule. Paroot parito sa mga lugar kung saan kailangan nila mag-supply ng mga orders sa kanila at maya't maya may tumatawag sa kanila ng mga kliyente. Ang isa pang nakatawag ng pansin sa amin na kahit dikit-dikit ang oras ng kanilang trabaho, nagagawa pa rin nilang makadalo sa mga pagsamba sa Panginoong Diyos at tumupad ng kanilang tungkulin sa Iglesia ni Cristo.
Lalo na po kapag ka may online pamamahayag po tayo. Di po ba may mga pinapadalang link po sa amin? Isinishare naman na po namin sa kanila yon. Sa dami po na nag-i-inquire Luzon, Visayas, Mindanao. So, yun po yung pagkakataon po namin na pinapadala po namin yung link. Tapos pagka dito naman po sa lokal, pagka may mga aktibidad, kailangan mamahagi po ng polyeto, nakikipagkaisa po ang aking buong sambahayan. May mga nahikayat na rin po kami na naging Iglesia ni Cristo. Yung mga naging tao din po namin. So nagpabautismo po sila, naging kaanib po sa Iglesia ni Cristo. Sa ngayon po, tuloy-tuloy naman po kami nagsisikap para matugunan po yung gawaing pagpapalaganap. Pagka may mga inilulunsad ng pamamahala, unang-una po kami nakikipagkaisa, kasama po ng aking buong sambahayan.
Pinapayo ko po sa mga anak po namin na maging Mabuti silang anak, mga maging mabuti rin po sila sa mga nakakatanda para maging model po sila, makita po ng mga kaibigan nila.
Kabilang ang buong pamilya ni kapatid na Arman Torres sa mga nakipagkaisa sa Evangelical Mission na ginanap sa gusaling sambahan ng lokal ng Payatas, distrito ng Quezon City. Pinangunahan ni kapatid na Virgilio de la Rosario Sr., tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng dalisay na ebanghelyo. Binigyang diin niya batay sa Biblia ang kahalagahan ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo sa ikapagtatamo ng pangakong kaligtasan. Positibo ang naging reaksyon ng mga panauhin sa mga katotohanang narinig nila na nakabatay sa banal na kasulatan.
Yung malalayo ka po sa masasamang bisyo po, like maano ka po sa alak, mga masasamang gawain po, parang mawawala ka po sa ano na yung position na yun, mapupunta ka po sa tamang landas po, maliligtas po tayo kasi yun po yung pangako sa atin ng Panginoon po. Sariling pasya ko po yung umanib po sa Iglesia ni Cristo po kasi gusto ko pong maligtas po sa araw ng paghuhukom po.
Bilang isang matalik po na kaibigan nila, gusto ko pong marinig po nila yung mga salita ng Diyos at gusto ko rin pong makasama sila na maligtas sa araw ng paghuhukom po.
Maraming beses na po ako nakapakinig sa mga aral na po ng iglesia. Tsaka katulad po ng ano, na sa iglesia lang po yung maililigtas na ano, relihiyon. Kaya po ako ngayon ay magpapatuloy sa pakikinig para ipapatuloy ko at magiging iglesia po ako balang araw. Kaya po ako nagpapasya na magiging Iglesia ni Cristo kasi dito ko lang po natagpuan ang tunay na salita ng Diyos at tunay na kaligtasan po.
Kung papaano po ako kinahabagan ng Panginoong Diyos na tawagin sa loob ng Banal na Iglesia, yun din po ang nais na maibahagi ko sa Kanya para matamo rin niya ang kaligtasan pagdating ng araw.
Sila po ay nagpaunlak po sa amin para makadalo po ng pamamahayag na ito. Gusto rin po namin silang makapakinig ng dalisay na aral na itinataguyod po ng Iglesia ni Cristo at gusto po namin silang sumampalataya na ang Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas pagdating po ng araw ng paghuhukom.
Sa pangyayaring ito, pinatunayan ni kapatid na Arman Torres kasama ang kanyang sambahayan na hindi hadlang ang hanap buhay, hindi hadlang ang pag-aaral sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya at muli na lang naihayag na anuman ang mangyari, maglilingkod sila sa Panginoong Diyos upang tamuhin ang pangakong kaligtasan. Mula po rito sa Payatas, Quezon City, ako po si kapatid na Jericho Bire para sa Iglesia ni Cristo News Network.
For our news abroad, in the District of New Zealand North, as a result of the tireless efforts of brethren in propagating the pristine gospel of God, membership in the Church of Christ continues to grow. With the rapid growth of the church, a new group worship service has been established in Tokoroa. Sister Mariz Manansala has this story.
The Ecclesiastical District of New Zealand North held the inaugural worship service of the newly established Tokoroa Group Worship Service. After much prayer and faith, the brethren answered God's call to come together as one group to worship Him. Brethren from various local congregations gathered in unity to praise and thank God, showing their strong faith and love for Him.
Sa bawat pagsamba po ay bumabiyahe kami ng isang oras papunta po sa Rotorua upang makatupad ng aming gampanin. Kaya naman po, labis po namin ipinagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos ang biyayang ito sa pamamagitan po ng ating tagapamahalang pangkalahatan na maaprobahan po ang Tokoroa GWS.
During the worship service, the brethren received spiritual lessons through the teachings shared. The singing of hymns of praise lifted their hearts and brought everyone closer to God. This gathering served as a powerful reminder of God's presence among His people and the strength found in prayer and brotherhood. With the guidance and support of the church administration, the brethren worked together in faith and love to serve God. Continuing the gathering, an oath-taking was held for those who accepted the duties to serve God. These brethren pledged to fulfill their duties with sincere hearts and unwavering dedication. Their devotion reflects the spirit of brotherhood and faith that continues to grow in the Tokoroa Group Worship Service as they faithfully walk in God's will and support His work.
The newly established group worship service in Tokoroa is a great help to the brethren because they will no longer have to travel far to attend worship services. It will also be easier for them to attend our worship services, and it will also be easier for them to help in the work of propagation. On behalf of the church officers and brethren at Tokoroa Group Worship Service, we would like to greet our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo. Happy 16th anniversary po. We love you so much po.
From Tokoroa, New Zealand, I am Sister Mariz Anirel Manansala for the Iglesia Ni Cristo News Network.
This next story takes us to the District of Tokyo, Japan. With the ever-growing membership in the Iglesia Ni Cristo, a special gathering and oath-taking of new church officers were successfully conducted. Sister Aiko Sasaki reports.
The dedication of the Yokota Congregation's Chapel on December 21, 2024, was a milestone from the brethren in the Ecclesiastical District of Tokyo, Japan. Now, months later, these faithful servants reunited in another blessed occasion, a special gathering and oath-taking of the Christian family organizations where they embraced new church duties, further strengthening their devotion and commitment to the Lord God.
Galak po ang aking puso at napakasaya po na niloob po ng Ama sa aking mga pagpapanata. Isa po ko sa nakabiyaya bilang isang maging bagong may tungkulin. Isang malaking biyaya na po ito sa akin. Layunin ko lang po na makabahagi po ng maayos at masigla sa aking pinanumpaang tungkulin at makapagbigay kasiyahan sa Panginoong Diyos.
Bilang isang may tungkulin po sa Iglesia ni Cristo na ito po ay kahayagan ng kasiyahan po dahil karagdagang pagtitiwala po ng ating Panginoon Diyos sa ating pong mga may tungkulin at karagdagang pagkakataon para mapatunayan na ang Iglesia lalo pang lumalaganap.
With hearts overflowing with gratitude, the church officers earnestly prepared themselves for the sacred duties entrusted to them. They devoted time to conducting devotional prayers, not only to seek strength and guidance from the Lord God, but also to fortify both their physical and spiritual well-being. Through these prayers, they were reminded of the solemnity of their calling and the importance of dedicating themselves wholeheartedly to the responsibilities they are about to fulfill inside the Church of Christ.
I felt honored by God and I felt blessed because He gave me this divine calling to uphold my duties as a District Binhi president, and I believe that this upholding this duty was an opportunity from God. I think that this special gathering will intensify my faith and dedication because it will help me feel the need to examine myself and take God's teachings to heart and implement them in my everyday life. And I think that this special gathering was an opportunity to reflect on myself and to lead the church, to lead the youth in strengthening their faith in the righteous way of life despite wickedness in this world.
新しく任務を受けることはとても緊張というか新しい挑戦なので、不安もありますが、役に立てるようにとか、あとその役員で貢献できることをと思って、でも楽しみっていうか、なんかそういう気持ちがありました。今回の集会を通して役員を怠らないと学んだので、今後学習会や役員を務めるときには全力を尽くします。
As they listened to the holy teachings delivered by the district supervising minister, Brother Amante Rodriguez, they were reminded of their divine election, encouraged to remain patient and steadfast, and to always be united with the aim and spirit of the church administration. When they raised their right hand and took their oath, they deeply felt the profound presence of our Lord God, which further strengthened and edified their faith.
Sa amin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo, at sa amin pong pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, maraming maraming salamat po sa pagpapatibay sa isinagawang tanging pagtitipon at maramihang panunumpa ng mga may tungkulin sa kapisanang pangsambahayan. Ang malaking bilang po ng mga nanumpang ito ay makakatuwang po ng pamamahala para po sa ikasasakdal ng paglilingkod ng mga kapatid sa distritong ito na aming kinaroroonan. Makakaasa po kayo na lagi kaming tutugon sa mga aktibidad at mga gawain na inyo pong inilulunsad sa banal na iglesia.
From Tokyo, Japan, I am Sister Aiko Sasaki for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Bumalik tayo sa balita rito sa Pilipinas. Masigasig na ipinag-imbita ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa distrito ng Zamboanga City ang Musical Evangelical Mission na nagbigay inspirasyon sa bawat panauhin na nakapakinig ng mga awiting pagpupuri sa Panginoong Diyos. Narito ang balita ni kapatid na Erica Torres.
Ramdam ang kasabikan ng mga kapatid kasama ang kanilang mga panauhin para sa isasagawang Musical Evangelical Mission dito sa distrito ng Zamboanga City.
Sa pamamagitan ng mga Iglesia ni Cristo Original Music, naipadama ng mga kapatid ang kanilang pananampalataya at ang kagalakan ng paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng pag-awit. Ipinakita rin nila ang kanilang dedikasyon at paghahanda upang maging matagumpay ang isinagawang aktibidad.
Ang nararamdaman ko po ngayon ay masaya at nagagalak ako kasi nakadalo ako sa Evangelical Mission na ito kasi first time po ito na makadalo sa ganitong mga okasyon at na-inspire po ako lalo na patuloy na makinig sa mga aral na sinasampalatayan ng Iglesia ni Cristo.
Malugod ding tinatanggap ng mga panauhin ang isinagawang aktibidad na hindi lamang nagbigay ng aliw, kundi nagsilbing daan upang lalo nilang makilala ang Iglesia ni Cristo at ang mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia.
Ang Iglesia ni Cristo po ay nagsasagawa ng ganitong aktibidad bilang bahagi po ito ng pagpapalaganap ng mga salita ng ating Panginoon Diyos. Kaya ang ating distrito po Ay marami ang inanyayahan na dumalo, kapatid at hindi kapatid sa iglesia, para sila man po ay makarinig ng mga pagpupuri sa ating Panginoon Diyos. Ang aktibidad na ito ay pinaghandaan ng bawat lokal na kalahok ngayon. Inihanda nila ang kanilang mga sarili sapagkat ang tutuparin po nila ay bahagi pa rin po ng kanilang pagtupad ng tungkulin, pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon Diyos.
Naipadama hindi lamang ang galing at talento ng mga kapatid sa larangan ng pag-awit, kundi higit sa lahat ang pag-ibig ng Diyos na siyang layunin ng ganitong mga gawain ang maipadama sa lahat ang kahalagahan ng pananampalataya at paglilingkod sa Kanya.
Mula po rito sa Zamboanga City, ako po si kapatid na Erica Joy Torres para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ng iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 11 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Jam Barzaga. Muli po ninyo kami samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.